So yan, good morning, good morning mga kalasa. Ayan, mapapansin nyo, continuous pa rin yung fabrication ng mga poste natin, steel column. So, yan. May mga ilang poste na lang tayo na kailangan mabuo and then ibabagsak na natin yan dito sa area kung saan itatayo yung mga location ng poste. So, napaka busy ng ano natin mga workers niya. May nagpuputol. Then, doon sa area na yan, may doon sa area na yan, may na level ng mga stirrup natin para sa poste. At saka may nag-install na rin ng tie beam banda roon sa area na yan. So yun mga kalasa, update ko na lang kayo sa iba pa nating mga update dito sa ginagawa natin. Good afternoon mga kalasa, dito tayo ngayon sa PEO sa taas. So may buhos kasi tayo bukas para sa ating foundation footing. So kinakailangan kong i-advise si PE natin para malaman na bubuhos tayo bukas. So yun, may kukunin lang ako dito mga kalasa. So update ko na lang kayo mamaya after ko bumaba. So happy Mother's Day po pala sa lahat ng mga mother dyan. Maraming maraming salamat sa lahat dahil sa inyo kami mga anak nyo ay pinalaki nyo ng maayos. Salamat.
Ayun mga kalasa, andito na tayo sa elevator. Makakuha na tayo ng para sa program bukas ng ano natin, sa quality control program. So yun, pababa na tayo. So nagkausap na rin kami ni PE Joy sa para bukas yung gagawin nating activities. So yun mga kalasa, update ko na lang kayo. Pasensya na medyo may celebration pala ng Mother's Day dun sa baba. So hanggang dito na lang mga kalasa. Bilang kayo, bilang.
Hilahin nyo, hilahin nyo. Hila! Hila! Sumabit, sumabit. Huwag niyong pukpukin. So mga kalasa, ito yung guide natin. Ito. Yung tali na yan, yan yung guide natin para sa mga side ng stirrup ng mga poste para maging alignment sila. So naka-align yung bawat isang poste. Yan, kung makikita nyo. Oh, diba? Ayan. So ganyan yung mga ginagawa namin process para sure kami na pantay-pantay sila. So ngayon, ang ginagawa nila, inayos nila yung support naman sa taas para sa isa pa namin itatayong steel bar na post. So yung mga kalasa, update ko na lang kayo mamaya. And atras muna, atras, atras. Atras muna dun. Angat. Sige pa. Angat, angat, angat. Lagay nyo sa dulo. Ay, baka mabali ah. Ay, ingat kayo ah. Hindi pala nakaano yung ano, hindi diretso. Hila, hila, hila muna, hila.
Atras, atras. Atras muna. Sige, atras. Atras pa. Sige pa. Sige, sige pa. Patong para makabuelo. Lagay nyo sa dulo. Buelo kayo, buelo.
One, two, three.
Angat, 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 angat. Angat. Sige, sige. Atras, atras, atras. Angatin nyo. Angat nyo, angat nyo, tapos hilahin nila. Sige pa, sige pa. Sige, sige. Sige. Angat, angat, angat. Ay, matusok ka dyan, ha. Angat, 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 angat. Angat. Hilahin nyo, hilahin nyo, paangat. Konti na lang, hila. Angat nyo, angat nyo, angat nyo, hilahin nyo. Atras, atras. Tapos kayo hilahin nyo. Yun, yun, yun. Oh, dahan, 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 dahan.
Polo, taka nga to, Polo.
Yung orange, ano, larga mo, larga, larga. Ah, pahinga, pahinga.
Mga kalasa, tapos na tayo ng isang poste natin itatayo. So bukas tapos na tayo.
Ano niya, kalas, baka kumabil pa yan doon.
Sige, sige, sige. Sige, angat nyo, angat. Kabig, kabig.
Ano na ganyan saksit mo? Kiring, bakit papabante kayo burtong natin ko ha? Tabla, umakwata.
Oh, tulong muna kayo para ma-experience nyo. Angat. Oh, bilang. 1, 2, 3. Angat. Hila, hilahin nyo, hilahin nyo, hilahin nyo.
Awa, sumasakit ibangin.
Sige, sige, angatin nyo, angatin nyo. Ay, kumawit sa ano.
Oh.
Alalay, alalay muna ka dyan. Dapat din nyo binitawan, yung isa lang, tali. Naipit tuloy.
Kasi.
Huwag mo tatabi sa ano, sa nut.
Sa gitna mo lang, sa gitna, sa gitna nyo ano yun.
Sige.
Pipe lang, sa pipe, sa pipe.
Okay.
Angat. Sige, sige. One, two, three. Sumabit. One, two, three. Push, push. Pigilan nyo sa tali ng dilaw, pigilan nyo. Pipigil. Hilahin nyo, hilahin nyo, hilahin nyo pataas. Hila pataas. Sa stirrup, sa stirrup, sumabit. Hila, hila, hila. Sige, hilahin nyo. Sige, sige, tapos angat nyo, angat. Sige, hilahin nyo, hilahin nyo, hilahin nyo. Hila, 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 hila. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Hilahin nyo, hilahin nyo, hilahin nyo. Up, oh! Angat, angat, angat. Yung andamyo nyo kasi kulang, oh. Hindi nakahiwalay.
Ito, ipatan nyo na kanya yun. Hindi lang kanya, mi.
Yung andamyo nyo kulang. One, two. Dikit nyo yung andamyo, no? Dikit. Mga nakabukaka kayo, ay. Andamyo nyo kasi di nyo dinikit.
Mr. Sergs_Kalasa TV.